Welcome back mga bossing! Tayo nga ni pala ay madalaw sa ating kasamahang teacher. Ang tawag nga ni pala dito mga bossing ay ano, home visitation. So malayo-layo ang ating puntahan dun sa bayan ng Pola, sa Pula Pola. So ayan nga net, naligaw pa kami, hindi man namin alam kung saan kami mapunta at anong layo naman na ring bahay ni Ma'am Eileen. Ay kainaman na eh, kang iikot na namin, dalawang beses nga ni kaming naligaw diyan at talaga naman kami nahirapan. Nagtanong na nga ni kami din oh.
Saan makakaliwa din daw tayo?
Oh, ayan, makapunta lamang sa bahay ni Ma'am Eileen ay talaga naman. Makapunta nga lang sa bahay ni Ma'am Eileen ay talaga naman ano, mga bossing ay anong hirap man din, anong ikot ng ikot kami ay padalawang beses na namin naligaw niyan. Ay naku, talaga lamang ay finally, inaituro sa amin yung tamang daan, din lamang pala, anong layo pala na rin bahay nila Ma'am ay ah. Ayan, ay malubak mani yan at pag ikay nagkamali ng drive diyan ay naku, talaga naman masim lang ang iyong gulong. Ayan man din oh, ayan, naku, di pa man disimentado, anong hirap pero ayos din. O yan, oh, mga bossing, o tara. Ay pagdating nga ni namin dito, ay naku, nandun na sila. Nagsimula na pala. Ako ani may pag-ubad simula, talaga namang anong hirap ng biyahe, malayo-layo din pala rin. Ah, pagdating ko din, ayan oh, nagsimula na, akala may may catering dito, ano ba? Ano Madam Eileen, ay talaga namang kain naman pinaghandaan talaga eh. At ayan nga mga bossing, kami ay nagkaroon muna dito ng mga uh, pagdiriwang kay Patrong Banal na mag-anak. Ano? At pagkatapos ay isa-isa kami nagpakilala bilang kasamahan ni Ma'am Eileen dun sa M D O C S. So ayan yung aking mga kasamang magaganda at mga poging mga teachers ng Mina de Oro. Paglabas nga ni namin diyan ay ayan, kanya-kanya ng puglasan at mga pitsura na. Ayan, o, kita nyo. Yung part two nga ni pala nito ay kainan at saka ko na lang uh, uh, vlog ulit at papakita ko sa inyo kung ano yung nangyari. Ay alam niyo naman pagkainan ay matagal. So ayan, oh, kanya-kanya kaming picturan diyan. O yan mga bossing, bye-bye!